Pagbabaybay. Ito ay ang pagsusulat ng salita o mga salita sa pamamagitan ng lahat ng kinakailangan na letra sa tama nitong pagkakasunod-sunod. Ito ay isa sa mga napakaimportanteng bahagi ng isang wika. Pagbabaybay na pasalita. Patitik ang pasalitang pagbabaybay sa Filipino. Ang ibig sabihin nito'y isa-isang binibigkas sa maayos na pagkakasunod-sunod ang mga letrang bumubuo sa isang salita, pantig, akronim, daglat, initials, simbolong pang-agham, at iba pa. Halimbawa, nasa kaliwang bahagi ang pagsulat at nasa kanang bahagi ang pagbigkas o ang tinatawag na spelling o pagbabaybay. Halimbawa, pagsulat, bayan, at ang pagbigkas o ang spelling o pagbabaybay ay B, A, Y, A, N. Ganun din ang plano na may spelling o pagbabaybay na P, L, A, N, O at ang pagsulat na Fajardo na may spelling o pagbabaybay na capital F, A, J, A, R, D, O. Akronim. Ginagamit ang mga letra na kumakatawan sa isang salita o tumatayo bilang kapalit na salita. Sumunod, daglat. Pagpapaikli ng isang salita bilang representasyon sa isang salita. Initials ng tao o bagay. Mga pangunang letra sa bawat pangalan o ngalan. Initials ng samahan, institusyon, pook. Simbolong pang-agham at pang-matematika. Pagbabaybay na pasulat. Sa pangkalahatan, natutupad pa rin ang payak na tuntunin kung anong bigkas siyang sulat. Sa pagbabaybay na pasulat, kung gayon, hindi ito nasusunod sa salitang mga, na isang pagpapaikli sa lumang anyo nitong mga, at ginagamit hanggang sa bungad ng ika-20 siglo. Mahalaga ring pag-aralan kung kailan ginagamit ang maikling nang at ang mahabang nang. Mananatili ang isa sa isang tumbasan ng tunog at letra sa pagsulat ng pagbaybay ng mga salita sa wikang Filipino. Gamit ng walong titik. Isang radikal na pagbabago sa pagbaybay na pasulat ang paggamit ng walong dagdag na titik na modernisadong alpabeto na C, F, J, N, V, Q, X, at Z. Pangunahing gamit ng mga ito ang pagpapanatili ng mga kahawig na tunog sa pagsulat ng mga salita mula sa mga katutubong wika sa Pilipinas.
Ang mga titik na F, J, V at Z ay napakaimportante upang maigalang ang mga kahawig na tunog sa mga katutubong wika. Hindi tulad noong panahon ng abakada na ang Ifugao ay isinusulat na Ipugaw o ang Ivatan ay isinusulat na Ibatan. Bagong hiram na salita. Ginagamit din ang walong dagdag na titik sa mga bagong hiram na salita mula Espanyol, Ingles at iba pang wikang banyaga. Tandaan, mga bagong hiram. Ibig sabihin, hindi kailangang ibalik sa orihinal na anyo ang mga hiram salitang lumaganap na sa baybay ng mga ito alinsunod sa abakada. Halimbawa, hindi dapat ibalik ang F ng orihinal na forma sa Espanyol dahil ginagamit ng matagal ang porma. Pati ang deribatibo nitong formal, informal, formalismo, formalidad, deformidad at iba pa. Hindi rin dapat ibalik ang pirma sa firma, bintana sa ventana, ang kalye sa kalye, tseke sa tseke, ang pinya sa pinya, ang hamon sa hamon, ang eksistensya sa eksistensya, ang sapatos sa zapatos. Lumang Salitang Espanyol. Mahalagang gabay hinggil sa mga lumang salita mula sa Espanyol ang nakalista sa Diksyonaryo Tagalog-Hispano noong taong 1914 ni Pedro Serrano Laktaw hanggang sa mga entry sa Diksyonaryo Tesauro Pilipino-Ingles noong taong 1972 ni Jose Villa Panganiban. Nakatanghal sa inilistang mga lumang hiram na salita mula Espanyol ang naganap sa pagsasaabakada ng mga tunog na banyaga, gayon din ang pagbaluktot sa anyo ng mga orihinal na salita. Di binagong bagong hiram. Maituturing na bagong hiram ang mga salita na hindi pa matatagpuan sa dalawang nabanggit diksyonaryo sa mga lumang salitang Espanyol. Halimbawa, maaring hiramin ng buo at walang pagbabago ang mga salitang ito. Samantala, dahil sa walong dagdag na titik, maraming salita mula Ingles ang maaaring hiramin ng hindi nangangailangan ng pagbabago sa spelling. Paghihiram gamit ang walong bagong titik. Sa pangkalahatan, sa gayon, ang lahat ng walong dagdag na titik sa alpabeto ay ginagamit sa dalawang pagkakataon. Una, sa mga pangalang pantangi, halimbawa, Charles Cordero, San Fernando, Jupiter. Ikalawa, sa mga formulang siyentipiko at katawagang teknikal, halimbawa, carbon dioxide, Albizia falcataria, jus sanguinis, at quo warranto.
Problema sa C, N, Q at X. Mapapansin sa mga nabanggit na halimbawa ng bagong hiram na salita na hindi pa nagagamit ang lahat ng dagdag na titik. Merong tuntunin na iisang tunog ang kinakatawan ng bawat titik. Sa kaso ng C, problema ang pangyayari, may dalawang paraan ito ng pagbigkas na maaaring katawanin ng K o S. Halimbawa, K ang tunog nito sa unang titik ng kotse, ngunit sa S naman ang tunog nito sa titik ng siyudad. Sa kaso ng N, natapatan ito sa Filipino ng NY o nya, gaya ng donya at pinya. Sa kaso naman ng Q at X, may palagay na hindi isahang tunog ang mga nabanggit na titik. KW ang Q at KX ang X. Ang Q ay nagiging K mula sa Espanyol na keso at KW mula sa Ingles na quit o KY sa barbecue. Ang X naman ay tinapatan noon ng KS gaya ng extra. Eksperimento sa Ingles. Sa pangkalahatan, ipinahihintulot at ginaganyak ang higit pang eksperimento sa re-spelling o pagsasa-Filipino ng spelling ng mga bagong hiram na salita sa Ingles at iba pang wikang banyaga. Dapat madagdagan ng higit ang mga sumusunod. Ang ganitong re-spelling ay malaking tulong sa mga mag-aaral dahil higit na madali nilang makikilala ang nakasulat na bersyon ng salita. Kailan hindi pa maaari ang respelling, ngunit tinitimpi ang pagsasa-Filipino ng spelling ng mga bagong hiram kapag, una, nagiging katawa-tawa ang anyo sa Filipino. Pangalawa, nagiging higit pang mahirap basahin ang bagong anyo kaysa orihinal. Pangatlo, nasisira ang kabuluhang pangkultura, panrelihiyon o pampolitika ng pinagmulan. Pang-apat, higit nang popular ang anyo sa orihinal at panghuli, lumilikha ng kaguluhan ang bagong anyo dahil may kahawig na salita sa Filipino. Ingat sa Siyokoy. Mag-ingat sa tinatawag na salitang Siyokoy o mga salitang hindi Espanyol at hindi rin Ingles ang anyo at malimit na bunga ng kamangmangan sa wastong anyong Espanyol ng mga edukadong nagnanais magtunog Espanyol ang pananalita. Ipinapayo ang pagkonsulta sa mapagkakatiwalaang diksyonaryong Espanyol bago isalin sa Espanyol ang nais sanang sabihin sa Ingles. O kaya, huwag ikahiya ang paggamit ng terminong Ingles kung iyon ang higit na alam o kaya. Maaring higit na maintindihan ng madla kung ang katapat na salita sa Filipino ang gagamitin. Gamit ang J. Sa pangkalahatan, ang bagong titik na J ay ginagamit sa tunog na J. Gagamitin ito sa katutubong salita gaya ng jalan at jantung ng Tausug at sa mga bagong salitang hiram gaya ng jet, jingle at jam ng Ingles, jiu-jitsu ng Hapones at jataka ng Sanskrit.
Ngunit hindi sakop nito ang ibang salitang Ingles na nagtataglay ng tunog J ngunit hindi gumagamit ng J gaya ng general, generator, digest, region, na kung sakaling hiramin man magkakaroon ng anyong general, generator, digest, region. Hindi naman kailangang ibalik ang J sa mga salitang Ingles na matagal nang isinulat ng may DY, gaya ng jeepney, janitor at jacket.